Hinahanap, hanap kita, oh my mama.
Tagal ko ng pangarap na magka-baby. Ayoko namang lumabas siya na walang daddy. Hanapin ko kaya si Robert.
Para kang nagbigti pag hinanap mo yung lalaking yun. Tsaka magiging miserable ang buhay niyo ng anak mo. Hindi ka ampon, anak kita.
Talaga po? Anak niyo po ako?
Kaya nga kasing ganda mo ko, no?
Ikaw ang the best para sa puso ko sa buong mundo! Hindi kita ipagpapalit sa kahit kanino.
Huwag mong sabihin sa akin na balak mo pa ipabago yan. Eh pareho naman kayo ng apelyido ni Robert.
Siyempre ayokong makita niya ng ibang pangalan ng tatay niya dito sa birth certificate niya.
Hindi siya yung tatay ko. Ilang taon na siya naglihim sa akin.
Sigurado ka ba? Dito baka naman nasa loob pa ng bahay.
Ito po bang hinahanap niyo?
Announcement! Announcement! Mga customers, mga kapitbahay namin, no? Lahat ng mga kinain nyo, libre na, ha? Sa amin na yan. Pero, kailangan lang muna namin na magsara na. Ha? Importante lang talaga. Emergency lang. Pasensya na, ha?
Tama po.
Pasensya na. Sige na po.
Ate, kuya, libre na po yung kinain nyo. Pero kailangan nyo pong umalis.
Salamat.
Mamasyal muna po kayo.
Pasensya na, ha?
Salamat po. Sana po bumalik po kayo. Pero kailangan nyo naman na po umalis. Salamat po. Thank you po. Thank you po. Pasensya na po. Ingat po. Sige po. Salamat po. Libre po. Ingat.
Mama, sino si Robert Reyes?
Si Robert Reyes. Ga! Si Robert Reyes, hindi mo kilala?
Mama, paano nangyari na iba yung pangalan ng tatay ko dyan?
Sarah.
Anak?
Totoo ba, Mama? Hindi kayo yung tatay ko. Nagsisinungaling lang kayo sa akin.
Anak? Hayaan mo kong ipaliwanag sa'yo.
Na ano, Mama? Naampon lang ako! Sabi niyo kayo yung tatay ko. Pero niloko niyo lang pala ako. Di ba lagi mong pinapaalala sa akin na huwag magsinungaling? Pero nagsisinungaling kayo sa akin!
Anak, inaamin ko naman na mali yung ginawa ko eh kasi ayaw kita masaktan.
Sa tingin niyo ba hindi ako nasasaktan ngayon? Buong buhay ko, kayo ang itinuring kong magulang ko pero hindi pala.
17 taon yung pinagkait sa akin yung daddy ko!
Ginampanan mo kami pagiging ama, di ba?
Dahil pinagtatakpan niyo ang pagsisinungaling niyo sa akin! Pero ngayon na alam ko na yung totoo, sabihin niyo na lang sa akin kung nasaan yung daddy ko!
Tama pala si Gordon! Niloloko mo lang pala ako! Walang hiya ka! Walang hiya ka! Walang hiya ka!
Huwag ka na magpapakita kay Julia. Pag hindi ka sumunod sa akin, baka sa'yo ko ibuntun lahat ng init ng ulo.
Ang kulit mo! Sabi na umalis ka na eh! Ha?
Si Baby Maricel, huwag mo siya ibabalik kay Robert, ha?
Sabihin niyo po sa akin kung nasan siya!
Huwag mo na siyang hanapin.
Bakit po?
Masasaktan ka lang eh.
Kahit na! Gusto ko siyang makita! Gusto ko siyang makilala!
Patay na siya.
Patay na. Bakit hindi niyo sinabi sa akin? Lahat ng alam ko tungkol sa mami ko, kasinungalingan din ba yun?
Hindi. Walang kasinungalingan tungkol kay Julia.
Hindi ko na alam, Mama. Hindi ko na alam kung maniniwala pa ako sa'yo.
Anak. Maricel! Maricel!
Hayaan mo na muna.
Baka kung anong gawin niya eh.
Walang gagawin yun. Masama pa ang loob ng bata. Hayaan mo na muna siya. Kakausapin ko na lang, ha? Pagpapaliwanagan ko.
Hindi. Sabihin mo mahal na mahal ko siya. Tsaka anak ko siya, hindi magbabago yun, di ba? Sabihin mo mahal na mahal ko siya.
Mami, ang gulo-gulo po ng isip ko ngayon. Si Mama Gordon kasi, pagtungkol sa daddy ko, wala siya nababanggit. Nakakasama po ng loob, Mami. Dito muna ako sa'yo, ha?
Taiki, pagsasabihan mo tong anak natin, ha, na kahit na magkatampuhan kami, dapat di namin pinatatagal. Parang tayo lang nung nagkakatampuhan tayo dati.
Mama, hindi naman kaya tayo nag-aaway. Mami, mahal na mahal ko si Mama.
Never sasama ang loob ko sa kanya.
Asus! Kahit sino naman nagkakatampuhan, no? Normal yon, healthy yun sa isang relationship. Basta tandaan mo, ang problema, isang gabi lang iniiyakan yan. Dahil walang problema na hindi nadadaan sa magandang usapan.
Hindi nadadaan sa magandang usapan. Shake, shake, shake.
Sinumbong na ako nung kay Julia, no? Patay ako kay Kaiki. Kadalawin pa ako nun, no? Mars, paano kung malaman niya ulit na nagsisinungaling ako sa kanya? Ginagawa ko lang naman yun kasi ayoko mawala si Maricel sa akin, no? Ayokong hanapin niya yung tatay niya, no? Kaya sabi kong patay na si Robert.
Panindigan mo na. Diba, kapag ka nalaman niya na patay na yung tatay niya, eh hindi na maghahanap yun.
Natatakot kasi ako mawala sa akin si Maricel. Ako lang ang tatay niya. Hindi yung hinayupak na Robert na yun.
Kaya nga. O di tapos na ang issue.
Sana nga. Ayoko rin naman kasi napatong-patong yung kasinungalingan ko, no? Hindi kasi maatim na siraan yung hinayupak na lalaking yun, no?
Mama, handa na po ako makinig sa inyo.
Anak, nasa tiyan ka pala ng mami mo. Tinuring na kitang parang akin. Simula nung napunta ka sa poder ko,
Bakit po ako napunta sa inyo? Sabay ba namatay si Mami at Daddy?
magkasama sila nung aksidente.
Bakit po hindi niyo sinabi sa akin?
Kasi ako nang naging daddy mo. Kung pwede ngang ako na rin ang maging tunay mong mami, wala namang problema yun. Pero siyempre, sino naman ang maniniwala?
Ang point ko lang, eh, ayokong isipin mo at lumaki ka na alam mo na ampun ka. Kasi nga, di ba, maraming mga ampun dyan na pag nalaman nila ampun sila, nagre-rebelde sila, tapos nasisira buhay nila. Eh, syempre, ayokong mangyari sa'yo yun.
Pinalaki niyo po ako sa pangaral. Wala ba kayong tiwala sa pagpapalaki niyo sa akin? Hindi naman ako magre-rebelde. Hindi naman ako ganun. Wala naman akong balak magwala. Marami lang akong gustong malaman tungkol sa daddy ko.
Kagaya ng?
Napansin ko na Reyes din siya. Magkamag-anak ba kayo?
Nagkataon lang na pareho ang apelyido namin.
Ano pong itsura niya? Anong klase siyang tao?
Mukha siyang mabait. Kagaya mo, mukhang mabait. Pero hindi ko kasi talaga masyado nakilala yung daddy mo eh. Kasi parang whirlwind romance yung sa kanila ng mami mo. Yung minsan sila, minsan hindi sila. Medyo magulo eh. Kaya talagang hindi ko siya nakilala. Wala akong masyadong alam sa kanya.
Mama, may hingin ako isang pabor sa'yo.
Sabi mo maski ano gagawin ko, anak.
Sana madalaw ko man lang yung puntod ng daddy ko. Mama, saan ba tayo pupunta?
Magtiwala ka sa akin, no? Siguradong maiiyak ka sa tuwa. Sandaling-sandali na lang, ito na, malapit na tayo. Ready? 1, 2, 3.
Oh my Mama! Nahanap niya yung puntod ng Daddy Robert ko! Salamat po, Mama. Akala ko hindi ko madadalaw kahit puntod man lang ng Daddy Robert ko.
Matitiis ba kita? Kaya pinahanap ko talaga.
Puntod talaga.
Alam mo namang ayaw na ayaw ko nakikita malungkot si Maricel. Please help me.
Tigilan mo ko niya mga mukha mo na yan. At saka alam mo naman, di ba, pagdating kay Maricel, di naman ako makakatanggi.
Tutulong naman ako.
May choice ba naman ako? Ko, di lang talaga dyan sa inaanak ko eh. Mabuti na lang din ha, common yung pangalan ni Robert Reyes.
Huwag kayo mag-alala, Daddy. Kahit wala na kayo ni Mommy, minamahal ako ng sobra-sobra ni Mama. Sana kung nasan man si Daddy Robert, masaya siya na nadalaw ko siya.
Mas masaya kung hindi mo na siya iisipin.
Bakit naman po?
<laughs> Ang ibig ko sabihin, eh, pagpahinga na natin yung kaluluwa niya. Move on na tayo. Ganun naman talaga yung mga mabubuting mga magulang. Siyempre, wala silang ibang iniisip kundi ang kapakanan ng mga anak nila.
Opo naman. Katulad niyo po. Siguro, katulad din ng Daddy Robert ko.
Pero wala na siya. Samantalang ako, buhay na buhay. At hinding-hindi ako mawawala sa tabi mo. Always and forever. Promise. Tsaka, sana naman, hindi nagbago ang pagtingin mo sa akin. Lalo na ngayon at nalaman mo na na hindi ako ang tunay mong...
Tatay pa rin kita. Hinding-hindi ka mawawala sa puso ko, Mama.
Registrar's office.
Registrar? Saan ba? Dito daw eh. Ito.
Ayan! Leto na. Andito na yung mga requirements ko para sa application ko sa scholarship, sa clearance, sa class cards, tsaka sa birth certificate.
So, okay ka na. Wala ka ng identity crisis.
Bakit naman? Buong buo na yung tingin ko sa sarili ko. May mommy ako na alam kong minahal ako. May Mama Gordon naman ako na alam kong mahal na mahal ako forever. At may Daddy Robert akong
Tignan mo na. Wala ka pa rin alam tungkol sa kanya, di ba?
hindi na issue yun. Sobrang thankful nga ako kasi pinahanap pa ni Mama Gordon yung puntod niya. Kaya parang closure ko na rin yun.
Solve ka na doon? Okay ka na? Pero ako at least, yung tatay ko, ako wala rin naman ang tatay. Pero ako, tingnan mo. May picture ah. Tatay, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Saan?
Ayan. Oh, ayan. Ayan, ayan, ayan. Tignan mo dali. Tapos ito pa, ito pa, ito pa.
Teka lang.
Teka lang. But wait, there's more.
Apat?
Oo, ito pa. Ang gwapo, di ba? Ay! <laughs> Medyo kamukha mo.
Anim?
Oh.
Ang dami naman nito. Eh, iba't ibang tao naman sila. <laughs> Saan dito yung tatay mo?
Oo nga. Iba-iba silang tao. Eh, pero at least, di ba, may idea ako kung ano yung kulay namin, yung buhok. Yan lang naman pinanghahawakan ko eh.
Ampon! Ampon, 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 ampon!
Aray!
Ano naman nakaaray ka naman dyan? In-impersonate ko lang dun si Lotlot de Leon dun sa isang pelikula niya. Baka naman parang guilty ka. Ikaw naman. At saka, akala ko ba, case closed na yung sa inyong drama-raman yun ni Maricel?
Tapos na yun, no? The end. Finished. Parang walang nagbago sa amin ni Maricel.
Sigurado ka. Eto si Sarah ko. Hindi ba mawala-wala yung bang longing, yung paghanap niya dun sa tatay niya?
Nako, Inday, ibahin mo si Maricel, no? Kampante na ako na wala na siyang hanapin pa.
Wala naman dito yung picture ng daddy ko. Teka. Mali to eh. Promise na ako kay Mama na move on na kami.
Hoy!
Oh!
Anong ginagawa mo? Mga gamit yan ni Mama!
Eh, sabi mo, maghanap ng ebidensya, di ba?
Tulungan mo naman ako, di ba?
Sandali lang, ito na lang, last na lang, itong yellow folder. Wait lang, baka may hindi ako nakita eh.
Uy!
Saglit lang!
Ba?
Sandali! Last na, last na!
Akin na, akin na!
Last na talaga!
Ilalagay ko nga dito!
Wait lang, wait lang, wait lang.
Akin na!
Saglit lang!
Akin!
Hindi kaya siya yung tatay mo? Parang kamukha mo siya. Ito yung lalaki. Hindi kaya siya yung tatay mo? Oh. Di ba? Ang galing ko na alam ko! Sabi sa'yo.
Kayo pala ang daddy ko. Ako si Maricel. Ang anak niyo.
Aba, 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 teka nga. Ano yung ngiti na yan? Kasing laki ng isang malaking mall.
Siyempre naman! May lucky charm na ako para sa scholarship exam ko. Yon at...
Ako kaya? Suswertehin din kaya ako ngayong araw na to. Makikita ko rin kaya yung Prince Charming ko. Kasi di ba? Si Zack, dito nag-aaral si Zack. Eh, nakikita ko oh my God, yan yung itsura ko. Oh my God, oh my God.
Kaya pala napansin ko may mahangin dito eh. Sige na, aakyat na ako. Baka makita ko pa yung bagyo.
Bagyo. Bagyo? Ha?
Ah, hindi, hindi.
Bagyo?
Baka abutin ko pa yung bagyo. Sige na.
Ah, bagyo. Eh, sabihin mo na affected ka kay Zack. Eh, Zack, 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 eh. <laughs> Sige na nga, pumasok ka na.
Bye-bye.
Zack, eh, bye-bye. Good luck, Beshi. Good luck. Bye-bye.
1, 2, 3, 4. To the beat, go. You know how we do. Yeah, let's get with this.
Ano ba yan?
Oo. Umulan, umulan.
Ben, malas. Hey! Ikaw na nakapink na bag. Anong ginagawa mo sa kotse ko?
Hands off, okay?
Nakakainis ah!
Ikaw? Ano ba, nababasa ako?
Eh, bakit ba? Payong ko to, baka masira!
Eh, ikaw nga, sinira mo yung kotse ko eh.
Ay! Okay ka. Gasgas lang, sira na.
Gasgas lang? Eh, kung pabayaran ko kaya sa'yo yun, ha?
Sorry na nga eh. Hindi ko naman sinasadya.
Di sinasadya ka na nga yan.
Akin na.
Akin na nga, nababasa ako eh.
Ba? Ano ba? Sorry na nga eh.
Malas talaga.
Bro, rom-com movie eksena niyo nung chick na yun ah.
Buwisit talaga yung babae.
Sino ba yun?
Yun lang naman yung babaeng bumato sa kotse ko.
Bumato? Eh parang iba yung natamaan eh. Sa pool! Sa pool sa puso. Niligaw mo na?
No way! Di siya papasa sa standards ko, no?
Uy! Ano standards mo?
Thank you, Lord, sa guidance sa exam ko. Parang may tao.
I'm here! Hi, Beshi!
Ikaw pala. Akala ko Sino?
Uy, nakita mo ba si Zack, my loves?
Ewan!
So, nagkita nga kayo.
Ikaw talaga, imbes na kamustahin mo ako kung nangamote ako o ano, si Zack pa rin ang inuuna mo.
Beshi, alam ko naman kasing kaya mo yung exam mo. Ang hindi ko lang kayang tanggapin, hindi pa rin tinatanggap ni Zack yung friend request ko sa kanya. Yon, Beshi. Hindi ko kaya, Beshi. Hindi ko kaya yun, Beshi. Paki-explain nga, mahirap bang tanggapin yung friend request ko? I-click lang naman niya eh. Ano titignan mo?
Parang may sumusunod kanina pa eh. Pero wala naman. Tara na nga.
Sige. Ay, hindi nga. Ano nga sabi ni Zack? Dali na, Beshi.
Huwag na. Hindi ko makontak si Mama Gordon. Baka lobat. Excited pa naman akong ibalita sa kanya na tapos na yung exam ko.
Eh, Beshi, kwentuhan mo naman ako tungkol kay Zack. Di ba sabi mo nakita mo siya?
Oo, pero iniwasan ko siya, no?
Ah, eh baka kaya ka niya sinusundan?
Ano bang sinasabi mo?
Eh di ba sabi mo kanina parang may sumusunod sa'yo? O baka si Zack yun? Hindi kaya ikaw talaga yung gusto ni Zack? Oh no. No, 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 hindi pwede ito, hindi pwede ito, hindi pwede ito si Zack yun eh. Beshi, best friend kita, Beshi, pero masakit, Beshi, hindi pwede ito, Beshi, masakit, Beshi, hindi pwede, Beshi. Hoy! Magnanakaw!
Pare, dating pwesto, bilisan mo!
Bumalik ka dito! Hoy! Wait lang! Ay!
Hoy! Buti ng ringtone mo!
Baduy kung baduy, pero mahalaga yan sa akin! Please, isoli mo na yung cellphone ko!
Tulungan niyo naman kami mahanap yung snatcher na yan. Kasi baka balikan pa yung anak ko eh.
Alam mo, mas maganda ka sana kung di ka iyakin.
Sino to?
Boss Robert, sira na kasi yung ginagamit ko eh.
Hinahanap, hanap kita, oh my mama.